May tinapon si ate mga kabasura. Ayan oh. Ayan, may tinapon ng mga sapatos. Ayan oh, may nagtapon din dito. Ay! Tayo lang tayo ng konti. Uwi na mamaya. Kaya napalive tayo ng hindi oras ngayon guys. Ayan oh. Uwian na po, mga ganda nito mga kabasura oh. Hindi na po kasi ako makakapag-edit mamaya. Kaya ayan, nag-ano na lang ako. Nag- nag-live na lang tayo mga kabasura. Kaso kakatapon lang to habang, habang break time namin. Ayan oh. Grabe ang ganda nito mga kabasura oh. Tinapon ni ate. Ito ang ganda oh. Alam, ganda mga kabasura. Ayan oh, maayos pa siguro to. Fast, low, ayan. Ay, naka-on kasi siya. Baka na ano lang to, na na-discarga siguro. Pero kung naka-off to, for sure gumagana pa yan. Ito mga sapatos mga kabasura oh. Alam, dami mga kabasura. Ano kaya to? Oh, New Balance. Marumi na. Pero ma maayos pa oh. Sa atin kasi hindi, hanggang hindi napipigtas, hindi inaano yan eh. Hindi tinatapon eh. Dito, mga kabasura. Yan oh, maayos pa kung tutuusin oh. Ay, hindi na. Hindi na pala siya mga kabasura. Hindi na pala siya pwede. Ito, ito. Tignan natin itong mga to. O, ito maganda to. Ayan oh. Ayan mga kabasura oh. New Balance. Ay, hindi. Warrior. Pero maganda pa. Konting linis lang dyan oh. Kaso pauwi na tayo eh. Kaya hindi na tayo makakapag ano mga kabasura. Ito, ang ganda nito. Puma. Kaso hindi na pwede. Ito, ito. Ah, tsinelas. Uy! Ito pa pala oh. Ayan pa pala mga kabasura oh. Nakabalot sila. Eh, ito, ang ganda nito. Tingnan natin ha. Ang ganda nito. Ang ganda nito mga kabasura. Wala po, hindi na po ako nakapag ano, makakapag edit kaya nag-live na lang ako ngayon. Eh, ang ganda. Ang ganda. Technical outdoor. Ang ganda nito oh. Ang ganda pa mga kabasura. Diba? Ayan oh. Kakatapon lang po ngayon. Diba? Ang ganda oh. Pang ano yata to. Tabi natin to. Ito maayos to. Pwede natin siyang kunin. Diba? Ang ganda oh. Ay, hindi na pala. Ayan, may dali pala. Hindi, hindi pwede yan. Ito kaya. Pero yung tinabi ko nandun pa mga kabasura. Yung kahapon na inano natin. Ito ano naman to, New Balance. Ayan oh, mga tinapon nila pero maayos pa oh. Ito maayos to. Sana yung kapartner niya walang sira.
Mm, maayos pa to. Pwede pa to. Tabi natin to mga kabasura. Ayan o. Ayan po yung basura nga sa amin dito mga kabasura. Kapag tanghalian, yan, naghahalukay ako. At may tinabi tayong ano dito. May tinabi akong basura kanina dito eh. Rice cooker pala yun ha. Tignan ko nga mamaya. May tinabi akong basura kanina. Kanina. Hindi, dinakot ko, tas dito ko lang po nilagay. Ayan pa yung mga kahapon, no, sinasabi ko nga pulot natin. Ayan o. Dinakot ko yung basura ni ate, yung mga black na ano yan. Black na, black na, tawag dito, plastic. Kapag kasi naghahalukay ako, yan, katulad niyan. Oops. Kapag maraming basura, dito kasi yun lagi. Dapat, tapos dudurugin namin doon. Ngayon, ginagawa ko, para hindi sila madurog, itatabi ko muna dito. Para kapag break time, yan, bubuksan natin yung mga plastic nila. Diba? Para at least, kapag ano na, kapag tawag dito, hindi ka na mapapagalitan, break time mo naman. Mga ano sila, laruan para pambata. Ayan guys, oh, mga laruan pambata pala to. Ayoko yan. Masyadong ano, naghanap ako, ito, ito, ito. Naghanap ako cellphone eh. Ano to? Yung pang ano, pang, mm, ang cute to. Tuwan-tuwa na yung mga bata sa atin kapag meron silang ganitong laruan eh. Pambabae guys. Yan, shoutout po kay Celine Paderan. Ito kaya, ano kaya plastic? Ito yung tinabi ko kahapon. Ayan oh, yung roller skate. Hindi ko pa natatabi ngayon. Ayan, ito, ito, ito. Ay, ay, ala, ito mukhang ano to. Mukhang gamit ano to mga kabasura. Alam, may charger. Itong sinasabi ko kapag may charger, ibig sabihin may gadget yan. Ito yung mga hinihintay kong ano, mga basura guys. Buti na lang tinabi natin. Ano to? Mga, hindi, C D to. Sana ano to? Ano kaya yung charger na to? Ah! Ala, para saan to? Ala, may nakakaalam po kaya para saan to? Barbie Fit? Para saan to? Sa kamay? Parang nagbabibrate to eh. Parang pang-exercise guys siguro, no? Ayun, no? Ayun, may on and off siya eh. Low bat. Low bat siguro. Tabi natin. Akala ko pa naman, ano na? Charger ng laptop. Ito, ano to? Pangbata. Ito. Uy! Ala! Ala! Ano? Z Galaxy Fold. Patay. Parang may laman yata. Ayun, ay, nadakot kasi, oh. Naku. Ano to, oh? Cellphone to, guys. Ala, mabigat. Ala. Hmm. Nadakot ko kanina to. Sana may laman. Ala, wala pala. Pero mabigat. Ano to? Kinabahan ako dun. Mga kabasura, oh. Magpalit na naman siguro ng cellphone sina ano. Sina ate, ito, charger.
Sayang, oh. Akala ko may laman. Pero baka may tinapon silang cellphone na na ayaw nila, di ba? Yung dati nilang cellphone. Tignan natin, guys. Malay nyo, yung mga charger nila, kung di ba nila kinuha. Iuwi ko nga. Ito, maganda tong mga charger na to eh. Wala, nasan yung ano kanina? Nasaan yung tinapon ko kanina? Kulokoy talaga ang tatay nyo eh. May tinapon ako kanina, di ba? Ito, sayang to mga to. Eh, eto, eto, ito. Magandang charger po ito mga kabasura. Original po yan, ayan oh. Fast charger po yung mga, mga ganyan type C. Ito na lang kunin natin. Sayang, walang cellphone. Sabagay, sino ba naman magtatapon ng kabago-bago, di ba? Bibili ng, ay tatapon ka agad. Mga C D. Ay, ano natin. Ah, daming C D nito, oh. Wala, mga ano yata to, Viva Max. <laughs> Ayun, oh. Wala. Mga ano to, mga pambata to, guys. Sayang, walang cellphone, no? Walang cellphone, guys. Pero meron pang dalawang plastic. May bubuksan pa tayo. Pero tatabi ko tong charger. Ito, oh. Ay, magaan, guys. Magaan po. Wala to. Mga stop toys lang siguro yun. Ito, ito. Ano to? Mga laruan. Laruan pambata. Alas kwatro pala yung flight ko, guys. Mamayang ano. Alas kwatro, alis na ako dito. Pupunta na ako ng mainland. Then pagkatapos, kapag nasa mainland na ako, yan, pupunta na na ako ng Pilipinas. Um, nine thirty-five yung flight ko, papuntang Clark. Ito mga ano, laruan na pambata, guys. Oh. Ayan. Grabe po sila dito, no, mga kabasura ko, nakakapanghinayang. Oh. Meron pala silang ano, magnet. Pwede to sa ano ah, sa sa ano, sa tawag dito, sa refrigerator. Ay kaso ano sila? Hangukmal, Korean language pala. Bola. Mm. Ay, sayang yung ano. Sayang yung, pero ito kunin ko to, yung charger. Original po ito, guys, oh. 'Di ba? Original to, guys, sayang. Bulsa ko muna. Para mamaya. Ito yung napulot ko hapon. Tinabi ko lang dito, yan oh, mga mga pang roller skate, guys. Roller skate, merong ano. Tapos ito, ito yung bago na sapatos na ipamimigay ko pala sa inyo. Yan, dadalhin ko na mamaya to, isasama ko sa pag-uwi ko. Sa Sabado natin ilalive itong sapatos na to. Yung mga nag-share dun sa reels ko ng isang araw. Yan, iano natin. Ang dami pa dyan, guys, oh. Kaso mamayang twelve kasi niyan. Ayun na, mag-start namin magtrabaho. Pero itong, itong rice cooker kunin natin to. Sayang eh. May nagtatapon din, no. Wala pala kaming rice cooker sa bahay. Ang hilig kong mamigay. Pero kami mismo wala kaming ano. Pero tabi muna natin to, guys.
Ah, tabi na natin. Ayan po yung ano dito. Ayan, yung kinalakal na yan. Tabi ko para mamayang pag-uwi ko, sasakay natin sa ano. Ito, laptop. Ala, may nakapulot ng laptop dito ah. Kanino kaya to? Sino kaya nagtabi dyan? Ayun oh, diyan ko lang tinatabi guys. Pero kunin natin yung ano, yung rice cooker. Sayang yun guys. Mukhang maayos pa. Para may rice cooker kami sa bahay. Ayun oh. Ito yung sasakyan oh. Ganda oh. Diba pang bata? Safe flight po, Tatay Ron oh. Maraming salamat po. Ito, oh, mukhang bago pa siya. Alam, mukhang bago pa nga. Rice cooker guys oh. Rice cooker dito sa Korea. Oh, naka-plastic pa eh. Ano ba to? Mukhang bago pa yung tinapon ni na ate. Paano ba yan? Ayun, mabuksan. Oh. Ala, bago nga. Ala, bago nga oh. Ala, ang ganda oh. Di ba? Naka-plastic pa. Hmm. Tapos yung lagayan niya, walang kagals-gals guys. Oh, naka-plastic pa. Wala, ang ganda. Tabi ko, parang meron pala kami sa ano, sa bahay oh. Ayun oh, may plastic pa oh. Ang lupit talaga nila dito sa Korea guys. Ba't kaya nila ginagawa to, no? Oh. Bago tapos itatapon. Bumili pa sila. Tatapon din pala nila. Tabi natin. Mahal nito guys dito. Ang mahal po ng ganyan na rice cooker dito sa Korea. Si kuya nagtatapon, no? Ang mahal ng ganito guys. Subukan natin kung umaandar naman. Baka sira naman kasi kaya kaya tinapon, di ba? Subukan muna natin dito bago natin itabi. Ay, pero bago, di ba? Lagay natin dito. Saksak natin. Sana, sana gumagana siya guys. Ayan oh. Bago po kasi siya. Opya, asa yung saksakan nito? Patay yung saksakan yata, wala yata. Kaya tinapon siguro. Ay, hindi, nasa baba. Ayan oh. Buksan muna natin. Pero bago to guys. Ayan oh. Subukan natin. Talagang hindi siya ano, hindi siya nagamit. Ay! Wala na, sira na. Nabagsak. Talagang hindi po siya nagamit guys. Subukan muna natin. Hindi talaga nagamit to. Ang hirap ng ano. Ang hirap ng walang tagahawak sa cellphone. Wait lang. Narumihan tuloy. Narumihan tuloy. Saksak natin. Bago pa.
Tapos, ay, yun, gumagana guys. Gumagana siya. Ayan, gumagana pala. Narumihan tuloy. Punasan natin. Narumihan tuloy siya. Kainis. Pero uwi ko guys. Bago eh. Oops, matutumba na naman. Bago po pala siya. Ayan oh. Gumagana, di ba? Gumagana siya, ayan oh. Bunutin na natin, baka ano. Sayang. Tabi natin guys. Tabi natin to. Iuwi ko din mamaya. Patong natin sa laptop. Ayan guys. Di ba? Ang lupit. Ang lupit guys. So ito yung uwi natin mamaya. Eh, nabagsak ko tuloy. Ayan po siya oh. Pero ano to? Samsung yung tatak. Uwi natin mamaya guys. Ang ganda. Di ba? Sana mabigyan din po ako ng taga Batangas. God bless po. Yan, sira na tatay. <laughs> Oo nga, nabagsak eh, no? Ang hirap kasi ng walang ano. Nang walang katulong sa video. Pero hindi po. Hindi po. Kasi maayos siya kanina, di ba? Ayan, no? Konting punas lang dyan. Naputikan lang yan. Yung mga gamit dito guys, napuputikan lang. Pero ito, katulad nito kahapon. Isipin mo to, tinapon, no? Walang kaga, wala pong kagas, gas, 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 di ba? Pero tinapon. Yan, uuwi natin yan mamaya. Yung sapatos, isasama ko yan kasi yung mga nag-share kahapon, doon sa reels natin, pipili po ako doon. No? Pang ano natin, pang regalo. Tapos ila-live ko sa Sabado. Ito, oh, may tinapon din dito. Ano to? Ah, parang rep. Tignan nyo guys, oh, kung gaano po kagalante yung Korea. Kung gaano sila kalupit magtapon. Yung mga ganyan na upuan naman, sinisira na namin yan, kinakalakal na lang namin. Pero ito guys, napakasayang po talaga. <laughs> Ako po yung nanghihinayang dito. Ay. Ano to, tsinelas? Kasya ko ba to? Pangit na. Ito, kunin din natin itong ano. Ito, sayang to. Biruin mo. Alam nyo bang pinintura ko po yung sa ano, sa mga anak ko dati. Gawa ng pangarap nilang magkaroon ng ganyan. Tapos ito, oh, tatapon lang. Ganda po, oh. Ayan, oh, may charger pala siya dito. Dito pala yung ano niya. Kung gusto mong i-charge. Ayan, magtatapon na naman. Isang truck na naman ng basura to. Ay, grabe. Kainit, kainit ng Korea guys. Buti na lang makakauwi na ako ng Pilipinas. Tapos guys, yung kasama ko naman, yung mga kasama ko, pag ayaw nila yung mga napupulot nila, tinatabi po nila. Tapos binibigay sa akin. Kamukha nito. Kamukha nito guys. So, papakita ko sa inyo. Ayan oh, tablet guys oh. May tinabi silang tablet dito. Ayan. Hiningi ko sa kanila. Ayaw nila eh. E di sa atin na lang. Ano lang to. Um, punasan mo lang yan. Oh. Natatanggal naman po yan. Gumagana po ito mga guys. Ayan. Meron pang isa doon. Hindi ko alam kung sino nagtabi. Tapos yung mga cup ko na ano, tinatabi galing sa basura. Ito yung nagtrending na ano eh.
Na marumi daw. Kasi daw galing sa basura. Ito guys, no. Alam nyo ba yung ganitong baso? forty-two pesos po yan. Equivalent sa pera natin. forty-two pesos sa pera natin. Ginagamit po sa Starbucks ito. Pero, kapag binigay ko sa kanila, kahit ganito karumi, tatanggapin nila. Kasi ang gagawin po dyan, tutunawin ulit ito guys. Tutunawin ulit, and then pagkatapos na tunaw, bubuin ulit nila ng ganyan. Pero biruin mo, forty-two pesos, ganyan lang. Diba? forty-two pesos. So magkano na itong naipon ko to? forty, forty, eighty, one twenty, one sixty, one hundred sixty-eight pesos. Apat na baso. Iuwi ko din mamaya. Araw-araw po kasi nakakapagtabi ako ng ganyan na tig tatlong piraso, apat na piraso. Ayan, no? Tabi natin dito. Ako lang naman nagtatabi ng ganito kasi maano po ako, ma matyaga po talaga ako nagtatabi ng ganyan kasi nanghihinayang po ako. Pero parang may nakita akong ano, oh. Wala, merong ano dito, may nagtabi din siguro sapatos. Tara, halokayin natin. <laughs> Ganito kasi mag magbasura dito. Yung mga kasama ko kasi, sinabihan ko sila guys, na kapag ayaw po nila yung mga product ay yung mga napupulot nila, itabi nila kaysa sa itapon kasi madudurog lang. Ngayon kapag tinabi, akong kukuha. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan, matik na yan kapag nandito yan, sa atin na to. Kasi pinapatabi ko po sa kanila. Yung mga kasama kasi dito guys, hindi sila nag, hindi sila nag-uuwi ng ganito. Ano to? Parang U S B to ah. U S B din oh, ilang gig kaya to? Kunin natin. Di ba? Oh, U S B, ilang gig kaya to guys? Tabi din natin. Yung mga kasama ko mababait. Kasi hindi sila ma mahilig mag... Ay, ayan pa oh. May tablet pa dyan guys oh. Di ba? <laughs> Kalupit. Yung mga pangarap na ano sa atin, inaano lang dito guys. Tinatabi-tabi lang. Wala, wala man silang pakialam. Ako lang po yung may pakialam dito. Kasi nga, marami tayong pinagbibigyan. Eh, nanghihinayang naman ako. Di ba? Good. Good. God bless tatay, sabi. Ito, may mga, kung gusto niyo rin ng ano, guys. May tinabi din sila dito, panglutuan. Hmm, di ba? Ang gaganda pa. Marami lang alikabok. Ito guys, ano to? U S B. Ilan kayang gig to? Pero ano, yun oh, tabi na natin. Bago din eh. Oh, di ba? May mga ano na tayo. Ayan, ito, ito. Ano kaya to? Ito, tinabi din kanina to. Hala, ang ganda. Hala, pambabae guys. Bago. Ah, parang putol. Putol ba to o ganyan? Ay, hindi. Ganyan talaga siya. Ay, ganyan talaga siya. Hala, ang ganda. Hala, kung sino po may gusto nito, oh.
Ang ganda pa, mga kabasura, bagong-bago. Di man lang nagamit. Di man nagamit to, thirty-eight size. Size thirty-eight, guys. Pamahin ako, thirty-eight. <laughs> Pamahin ako ng thirty-eight dyan. Pero ang ganda po, pambabae. Ayan o, tabi natin. Di ba? Ma- magaling yung mga ano ko. Mga taga-tabi nating mga ano. Dito, para ka lang nagbubukas lagi ng regalo mo. Ayan o. Mga unboxing, di ba? Kasi di mo alam anong makukuha mo eh. Anong itsura. Pero sa atin na yan. Ayan. Ito, ano kaya to? Buksan din natin to. Tinabi siguro ni ano to, ni Pritam. Siya kasi nakapwesto sa harapan eh. Kaya dapat nakatimbre sila. Ay, ito. Ito guys, oh. Ay, ang ganda. Para siyang sapatos na Crocs. Ala, ang ganda. Ala, ang ganda nito mga basura. More pa. Mine na po yan tatay sa yung sandal. Sige, isama po natin so, sa live natin mga basura. Ang ganda nito. Para siyang Crocs na ano. Oh. Kikita nyo ba? Crocs na parang sapatos. two hundred seventy yung size niya. Mag, anong size ba yun sa ano natin? Pero parang kasya ko to. Siguro mga size forty-two, forty-three, ganon. Sa sapatos. Ito, ito, nagustuhan ko to guys. Yan, maganda to. Pambabae po. Isama natin doon sa sapatos na iuwi ko mamaya. Ayan o. Para maiuwi natin sa Pilipinas. Uwi ko na din tong U S B. Tapos itong, ayan o, ang ganda. Matutuwa yung mga kasama ko nito. Bagong-bago kasi meron na kaming ano. Nagsasaing po kami sa ano lang, sa kaldero lang. Namimigay kami pero kami sa kaldero kami nagsasaing. Ewan ko ba anong, anong meron sa amin. Ang hilig namin magpulot pero mismo sa bahay wala. Laging tutong yung kanin namin. Ay, pero ganun pa man guys. Papahinga na po tayo. At kukunin natin muna yung mga tablet. Sayang. Yung mga tablet na tinabi dito guys. Ito, may nakita pa ako dito. Ayan. Baka umulan, mabasa. Ayan o. Ayan, dalawa na naman to. Dalawang tablet na naman guys. Dalawang tablet na naman oh. Ayaw nila. Tabi natin. Ang tatak nila, Irish Tab. Ay, nako. Kaya hindi ako nakakapag-break time eh. Kasi lahat ng mga naitabi nila guys. Yan, kinu kinukolekta ko para maiuwi natin. Para lang maitabi po yung mga ano nila, basura nilang naitabi. Ayan oh. Ano to? May sira na ba to? Mukha, mamaya nga, i-charge natin, subukan natin. Dalawa oh. Ang ganda, ang ganda guys oh. Biruin mo para ka lang ako nag-shopping. Diba? Instant. Pag break time namin yan. Ganun lang po yan. Wala nang basura. Pero yon, yung anong yon, dudurugin na yon. Yung nakita nyo sasakyan na yon, dudurugin na yan. Mamaya-maya lang, dudurugin na namin yan. Wala, ganun talaga. Hindi ko kasi maiuwi yan. Masyadong malaki guys.
Hiking, hiking la din brother, atin lang grip. Ah, pang hiking daw pala yung sapatos na kulay green. Hindi naman pa, di pa naman ako nag-hiking. Ayan o. Wala, wala na nagtapon. Ito, yung tinapon kanina ni Kuya. Baka meron tayong mapalaba. Ito, ano to. Live tayo ngayon sa pamamasura natin. Mga ano to, mga basura na yan. Wala na talaga. So yun guys, hanggang dito na lang muna. At mamayang alas kwatro po, nasa Pilipinas na tayo guys. Ay, finally makakauwi na naman. Makakapasyal na naman sa ano, sa Pilipinas nating bayan. Ito ano to. Mukhang maganda rin tong tsinelas na to ah. Makakapasyal na po ako sa Pilipinas kahit six days lang tayo. Importante nakakauwi, di ba? Sayang naman po yung toy car, sabi ni ano ate. thirty-six. Pero maganda pa oh. Ito po talaga yung sayang. Biruin mo oh. Oh. Marami pa naman charger doon. Kaso kasi, ang hirap po kasing ipadala. Siguro nagkakalaga ng eight thousand sa pera natin yan. eight to twelve thousand, sa, parang ganon. Maayos na maayos po yan. Halos, wala, halos parang bago pa siya. Lalo na kapag lininis mo. Eh, kaso nga lang kasi, ayan oh, tingnan nyo. I-tire block mo lang yan. Ang ganda pa. Di ba? Pero mamaya, wala na. Dudurugin na yan. Wala na po yan. Durog na po lahat yan. Dadalihin po lahat yan mamaya. So yun guys, hanggang dito na lang muna. At please, kahit papano, nakapag-post tayo ngayong araw kasi mamaya nasa airport na po ako. Hmm. Sa mga ano, sa mga sawa na sa buhay, yan, pinamimigay po yung mga lubid, oh. Mga ayaw na yung sawa na sa buhay nila, yan. Pwede po kayong, pwede ko po kayong bigyan ng lubid. Gawa po kayo ng duyan, siyempre. Huwag po kayong, huwag niyo pong dadalhin yung buhay. Gawa kayo ng duyan para mapag-isip-isip naman kayo, hindi yung tatapusin niyo yung buhay niyo. Gumawa po kayo ng duyan. Magpahinga lang. Okay lang naman magpahinga. Huwag lang susuko, di ba? Mga sumusuko, hindi na nanalo. Pero yung mga ano, ito ano to? Chiller yata to ah. Yeah. Ang ganda pa, guys. Ano ito sa loob niya? May ipis, may free ipis. Biruin mo, oh, di ba? Alam nyo ba yung mga ganyan guys? Gumagana, kahit isaksak natin ngayon yan, gagana at gagana yan. Yung Korea po talaga, ganyan sila. Basta ayaw na nilang ng gamit nila, bibili ng bago. O ito, tignan nyo to. Di ba? Merong ano dito. Pero parang lobat to ah. Gustong drill. O, tinapon lang din po yan. Diba? Ganon sila katindi dito guys. So, yun na nga. At ako'y maghihilamos muna dahil mamaya alis na tayo. Ito po yung naitabi natin ngayong break time. Live na pagtatabi natin, no? Biruin mo, no?
Ano lang, ngayong lunch lang to, hindi po ako nagpulot dyan. Tinabi lang ng mga kasama ko, mga tropa natin. Ito pala, napulot ko pala kahapon to. Ito, pero to, tinabi nila. Ito, napulot ko ngayon. Pero tong mga tablet, yan guys, oh, tinabi lang din nila to. Susubukan natin mamaya, pupunasan lang natin yan. Mapapaandar natin yan guys. Ayan, oh, di ba? Ah, ah, nawala yung laman. Ayan, napaka-solid guys. So hanggang dito na lang muna mga kabasura. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bukas nasa Pilipinas. Ay, wait lang, ano to? Wala, meron din ano dito. Sino kaya nagtabi nito? Parang ano to? Ang tawag dito guys? Ah, ano to? Yung turbo. Sayang oh, nababad tuloy. Sira na siguro to. Sayang oh. Wala, turbo pa naman. Parang may inuwi na akong ganito, dalawa eh. Naitabi ako, sayang. Hindi na iuwi. So yun guys, hanggang dito na lang muna. At hanggang... Ba't hindi natatapos yung video natin? Ba't lagi yung may nakikitang naitabi nila? Ito din, pangluto. Bago din. Ay, bago din oh. Bago din guys oh. Grabe oh. Bagong-bagong ganda. Frying pan. Sama natin to. <laughs> Sasama din natin to, sayang eh. Kapag hindi nila gusto, sa atin yan, di ba? Pag tinabi lang kasi, hindi nila gusto yan. Kapag gusto nila, inuuwi nila. Bago po ito guys, tignan nyo. Oh, walang kaano, di pa nagamit as in. Siguro nagkakalagay ito dito kasi may nakita akong ganito nasa two thousand five hundred sa pera natin. Non-stick po kasi ito. Ayan, oh, ganda oh. Napaka-solid guys. Oh. Siguro naman wala na akong makikita dito. No. Wala na siguro. Pwede na tayo magpahinga. Ala. Ayaw talaga magpahinga ng ano. Ni tatay nyo, meron din ano dito guys oh. Gitara naman. Sino nagtabi dito sa gitara? Ay, ano to? Gitara din oh. Ay, ayoko na. Pagod na ako. Maghilamos pa ako dahil ano na lang. twelve minutes na lang. Trabaho na naman. So yun guys, hanggang dito na lang muna. At kita-kita po tayo sa Pilipinas guys. Safe flight po, sabi ni ano. So yun. I- ingat po, ingat po tayong lahat. Bukas nasa Pilipinas na ako, finally. Na darating ako dyan ng ano, ng alauna ng madaling araw. At sa Wednesday, babalik tayo dito sa Korea. No. So yun, hanggang dito na lang mga kabasura. At i-enjoy ko po kasi yung, ano, yung bakasyon natin sa Pilipinas. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura.